Hello everyone! For today's video, gusto ko lang po sa inyong i-share kung ano-ano nga ba yung mga sakit na na-experience ko sa aking mga alaga. Kung paano ko ba sila hinandle and kung paano sila nakasurvive at hindi nakasurvive. Ayun. As a new fur parent, way back 2014, nag-start akong bumili ng may breed kasi noon. And yun nga po, Chihuahua yung napusuan kong bilhin. Although meron kaming Aspin sa bahay, so hindi ko rin alam kung bakit bumili ako ng Chihuahua, no? Ayun, so doon nag-start ang lahat ng aking mga aso. We got the dog from the breeder itself. So kami ang pumick up dun sa aso. Kami rin yung, talaga nakita naman namin yung mga aso. Healthy naman so far nung kunin namin. Meron ding vaccine, may deworm. So after a week nung nasa amin na yung puppy, nagtataka ako bakit sumusuka. Pero nung the first week naman na nasa akin siya, okay siya. Kaya nung ilang after a week nun, sumuka, pasuka-suka yon. <laughs> So wala akong idea kasi bagong nanay ako, no? Hindi ko alam kung ano yung dapat kong gawin. Wala akong idea kung ano ba yung gagawin ko, kung may sakit nga ba siya or what. Ang isinusuka niya noon, bula. As in, puro white bubbles. Mga paunti-unting gap ng suka yon. Like every 15 minutes parang sumusuka. So hindi rin siya kumakain at komo nga wala akong alam, akala ko ano lang, babalik sa dati, kusang babalik. Baka kako nag-upset lang yung kanyang stomach. So lumipas pa ang isang araw, kinabukasan, gano'n na naman, matamlay na siya. And then nung hapon siguro, baka doon na siya dumumi ng may konting blood dun sa kanyang poop. Nag-worry na ako. So sabi ko, dalhin na natin to sa vet kasi hindi na normal. And then, ayun nga, sa clinic, na-diagnose na siya agad-agad ng parvo. So, hindi ko alam kung ano nga ba ang parvo, but the vet explained kung ano nga ba yung sakit na yon. So, nakakahawa siya, kailangan, kung may ibang aso, kailangan siyang i-separate or i-quarantine para hindi siya makahawa. And kailangan ding mag-disinfect. So, naswero siya, binigyan siya ng antibiotic, nagamot siya for almost a week, and the vet told us na depende pa rin, kahit nakaswero, pwedeng hindi kayanin at pwedeng mag-respond naman yung kanyang, or pwedeng mag-response yung kanyang treatment.
Nung ika-third day talaga, yon, talagang yun yung worst na nakita ko dun sa aking alaga. So, inuwi ko siya, hindi ko siya i-confine, pero nakaswero siya. Home treatment ba, ganon. Ako yung nag-IV push ng kanyang mga antibiotic. In-allowed naman ako ng vet dahil nurse naman ako. <laughs> Nung inuwi ko siya sa bahay, ako na nga yung nagbibigay ng mga medications niya. Then nakita ko yung kung paano mag-worst yung sakit niyang parvo. So, nagtitrigger siya ika-third day until fourth day. Nung ika-fifth day, ayun, nagsusubside na. Natuwa ako, nakita ko yung poop niya, nag-yellowish na. So, it means na nagre-respond yung katawan niya dun sa mga gamot na ibinibigay sa kanya. And eto na po siya ngayon. He is now 9 years old. Kaya medyo kung mapapansin nyo, maputi-puti na yung kanyang paligid na mukha because he is now a senior. So, nagkaroon siya ng parvo, ilang buwan pa lang siya noon. So, para mga magti 3 months siya yata nung aming kuhanin siya. And then, ayun, nagka-parvo na siya. And now, eto na siya, isa na siyang masungit. <laughs> So, yung pangalawang na-encounter kong sakit ay collapsed trachea naman kung tawagin. So, nag-start yun, magkaroon ng symptoms, parang symptoms ng distemper kasi nagkaroon siya ng seizure, nag-start na siyang ubo-ubuhin with teary eyes. So, nagamot naman yon, yung kanyang seizure nagamot. Nag-improve naman siya. But nung pinavet nga namin siya, pina-x-ray, ayun, nakita yung meron siyang heart enlargement, and then yung trachea nga niya is makitid. So, kaya siya nahihirapang huminga. So, nag-nebulize, ano pa ba mga gamot niya nun? May gabapentin pa yata siya nun para sa seizure. And then, meron siyang B-complex para sa seizure din, if ever mag-seizure siya. But most importantly, ang from parang every 50 minutes yata yon na nagne-nebulize. Hindi rin niya kinaya, hindi siya nakasurvive. Unfortunately, hindi nakasurvive kasi hirap din naman na siya. So, nakakaawa lang din. So, anytime na pwede nga siyang atakihin, ayun, inatake siya ng seizure, bumigay na siya. So, ayun. Another case is hypoglycemia. So, it happened kahit na ang alaga ko ay 7 months old na nun. So usually nangyayari lang hypoglycemia sa mga talagang mas bata, like 2 to 3 months, ganyan. So 7 months old siya noon or 8 months na yata. Hindi ko in-expect na hypoglycemia yon. So nag-start yon, napansin ko nung kinaumagahan, nakita ko yung kanyang poop tray, mayroong suka. So pinalabas ko, naglaro naman siya, pero napapansin ko hindi siya ganun ka-hyper kasi kabisado ko kung ano yung galaw niya eh. So talagang active siya, malikot, ganon. And then nung hapon, kumain naman siya ulit. So hindi ko pinansin na siguro kako baka may upset lang siya ng stomach niya kaya nag-ano siya, nag-vomit siya nung gabi or nung umaga. And then after ilang minutes or hours siguro, sumuka na naman siya. So first aid ko is maglagay ako ng dextrose powder so para hindi siya masyadong ma-stress or manghina. De gabi na naman yun, kinabukasan, naulit na naman yung pagsusuka niya. Until nung hapon, gano'n na naman. Pero kasi nakikita ko nakikipaglaro siya. Nakikipaglaro, tumatakbo. Yun nga lang, hindi siya gano'n kalikot, hindi siya gano'n na nakipagharutan. Until nung gabi na yon na inaayos ko na yung mga tulugan nila, chine-check ko kung okay yung tulog nila, gano'n. In front of my eyes, bigla siya nag-seizure. So, nag-worry ako. 1 to 2 episode, until 3 episodes of seizure, I decided kasi alanganing oras na, mga 9 o'clock na rin yun. So, mahirap humanap ng vet. Talagang sabi ko, hanap tayo ng vet na bukas 24 hours. So, dinala namin, buti na lang meron, medyo kalayuan nga lang sa amin, siguro mga 30 minutes. Ayun, naswero siya. Kahit na nakaswero na siya, may mga times pa rin na nag-aatake siya ng seizure. So, walang tulugan yon until 4 in the morning, doon lang nag-subside na okay siya. By the way, nagbigay rin ako ng first aid sa kanya noon eh. Like, nag-ano ko ng sugar, meron din akong honey na pinahid sa ano niya, pero hindi kinakaya, hindi kaya ng mga ganon. Kailangan talaga yon maswero para hindi rin siya ma-dehydrate kasi kawawa eh pagka hindi siya naswero rin. So ayun, okay naman na kinabukasan para nagdahilan, okay na okay siya. Pero siya, naturally, hindi ko naman siya agad paglalaruin. So kailangan ko pa rin naman talaga siyang obserbahan kung okay na okay na nga ba siya. Pero okay naman na siya nung hapon, talagang kumain na siya and hindi na siya nag-vomit. Kaya ayun, naibsan ang aking takot. So ayun na siya, malikot na ulit ngayon. <laughs> And the last one, very recent na na-encounter ko is yung distemper and blood parasite dun sa aking inampon na aspin. So, inampon ko siya, ni-rescue ko siya sa aking kapitbahay. If you will see sa aking mga shorts videos, andun siya. Talagang ang laki na in-improve niya ngayon. So, ayun, nagkaroon siya ng blood parasite, na-treat ko siya. Talagang it took a month bago siya bumalik sa magandang pangangatawan niya. And nag-start yung kanyang blood parasite or nakuha niya yon syempre sa kuto. So, ang dami-dami niya talagang kuto nung kuhanin ko siya. And yung gums niya sobrang pale, talagang she is very weak, halos hindi siya makatayo. And talagang yung kanyang katawan, as in kitang-kita mo na yung mga buto niya. So ayun, after matreat ang blood parasite, nagkaroon naman siya ng distemper. So nagpakita siya ng mga signs and symptoms of distemper. So kung may konting knowledge na nga ako sa paggagamot, ako na lang mismo yung naggamot. <laughs> Ako na lang talaga. And nag-search din naman ako na iba pang pwedeng gawin. Ayun, luckily, she is very healthy now. Napaka-healthy na po ng aking adopted na aspin. So ano nga ba yung binigay ko sa kanya sa distemper? So nagbigay ako ng unang-una yung B-complex para sa kanyang seizure, nag-antibiotic din ako, pinakain ko rin siya ng mga healthy foods, sinasamahan ko ng malunggay, yung mga ganyan, any kind of pampataas ng platelet, naglalaga ako ng tawa-tawa, yung mga ganon. So nakatulong naman. Talagang unti-unti nagkaroon siya ng improvement until nakita ko tumayo siya, kumakain siyang mag-isa. So napakasaya ko nung araw na nakita ko siyang nag-improve. So ayun, yung mga na-encounter ko sa aking mga alaga. So ayun po yung mga na-experience ko, mga na-encounter ko sa aking mga alaga. And kahit papaano naman po, 90% naman nakasurvive. And hindi naman din ganun kadalas na nagkakaroon sila ng sakit kasi nga I'm very cautious at talagang I make sure na healthy yung mga kinakain nila. At syempre, most importantly, yung paligid. Kailangan talaga malinis. Kailangan lagi nagdi-disinfect tayong mga fur parent. So, ayun po. Thank you for watching. Na sana nagustuhan yung aking video for today. Bye!